Uy, kasi yung kliyente natin, eh, naghiyang na ako.
Eh, paano tayo i-score kung di natin madideliver to? Di ba nga, wala na tayong pang-amats, te. Buti nga, libre na tayo eh. Oh, nag-text na. Diyan na daw. Siyan, okay dyan. Bakit?
Tigil! Kapag nagkamali ka ng galaw, tutuluyan kita. Sandra? Anak?
Ay, hindi, hindi po. Hindi ko po sinasadya, tay. Napasama lang po ako sa kanila, tay.
Anong ginagawa mo rito? Anong gulo itong pinasok mo? Kabilin-bilinan ko sa inyo. Huwag kayong titingin ng droga.
Patawarin, patawarin niyo po ako, tay.
Huwag kang gagalaw. Sabihin mo sa akin, sino ang mga kasama mo? Sino ang mga kaibigan mo? Sino ang nag-impluwensya sa'yo?
Tay! Kailangan ko lang po maintindihan niyo ako.
Anong dapat kong maintindihan? Nalulung ka sa droga!
Adik po ako. Adik po ang anak niyo.
Hindi ka adik. Walang adik sa mga anak ko. Pinalaki ka namin ng maayos ng nanay mo. Ako ba ang dahilan kung bakit ka nagkaganyan? Ako ba?
Tulong, tulungan niyo na lang po ako, tay. Hindi, hindi mo ko naiintindihan.
Ipangako mo na lang na magbabago ka. Ipangako mo!
Magbabago na po ako, tay. Pero kailangan ko po yung tulong niyo.
Sa kabila ng pagkakasangkot ni Sandra, binigyan pa rin siya ng pagkakataon para makapagsimula muli. Pero ang kanyang ama, nang dahil sa kahihiyan sa nangyari, e napilitang magretiro mula sa kanyang tungkulin bilang pulis.
Ang hirap ng lagay na to. Ako ang pulis. Ako rin ang humuli sa sarili kong anak. Muntik ko pang mapatay.
Pare, mukhang nagsasabi naman totoo yung bata. Mukhang di naman siya nagtutulak. Napasama lang talaga.
Pero hindi ako mabubuhay sa kahihiyan na to. Magpapahinga muna ako sa serbisyo, pare.